Munggo naman ang ating niluluto ngayon, almusal. Ito ang ating agahan, munggo. Kain tayo pag munggo ang ating almusal. Yan. Ang dami nating nilagay na dahon ng ampalaya, saka ng ano, malunggay. Lagyan natin siya ng karne. Yan ating almusal ngayon. Para bago pumasok eh matibay-tibay ang laman ng tiyan. So, tikman natin. Ayos. Sarap, guys.
Nice.
So, pakukuluin pa natin ng konti. Ito na sinaing natin. Balikan natin ating nilutong munggo. Ready na siya. Prepare na tayo ng ating almusal. Halika na, kain tayo. Nakaluto na. So, okay na yan, mga guys.
Yo! Wala.
Good morning.
Ito yung ulam, no?
Hmm?
Ito yung ulam.
Nagkakandun, wala pa. Kaya na.
Munggo na pangrayuma.
Tagal mo. May rayuma ka ba?
Wala. Ibig sabihin, pangrayuma, magkakaroon ka ng rayuma.
Hindi ah. Wala ka dun. Kung tao may rayuma, rayuma.
Magparayo yung maraw yung munggo.
Wala na, saan katapat
May latag yung tiyan mo ni Rayuma. <laughs>
Yun.
Wala tayong kainin tiyan natin Rayuma yan, no guys, no? Kain tayo. Wala yung intro-intro to.
Anong rayuma ka dyan? Rayumahin ka pag walang kinakain.
Rayuma, sagutin natin dyan.
Mababa lang.
Ito ba kayo?
Mababa lang pala to.
Okay. Eh, taas mo to ako isa. Hindi, tama yan. Sige, wala ka.
Tanda ka na.
Mahilig ka sa basa talaga, no?
Ha?
Malarta. Hindi makita.
Ayoko naman to.
Galing.
Mag-vlog pa?
Rayumahin ka?
Ha?
Rayumahin ka?
Hindi naman. Ibig sabihin.
Yung tiyan natin, ingatan natin Rayumahin. Kain tayo.
Rayuma ka dyan. Ako naman, rayumahin ako pag walang makain.
Ano lang.
Hindi ka magalaw nun eh. Masakit na mga katawan mo nun eh.
Ito nga ako.
Oh, dami-dami na to.
Ano ta? Ay, wala na sige.
Ito.
Kapdi naman yung check mo.
Taba.
Hindi naman sinisigaw yan.
Taba, taba.
Ah! Roger!
Oh!
Ito ah.
Sabi, taba sa tagiliran.
Ay, hindi yan. Bilbil yan eh. Ano eh.
<clears throat>
Taba pa ng baboy.
Kasya na sa atin mamaya. No? Hindi tayo magano.
Ano kasi mo?
Hmm?
Asya.
Hindi. Na, kakain pa ba?
Sabihin ko na may binibenta ang plywood, ah.
Oo, ang dami tayo dyan. Kain na, kain.
Hindi yung kan ha, bago. Kita mo naman. Ano ba yan?
Hindi, makikita naman ni sir eh kung ano. Pag sinabi, oh sige, paano ka tama ano? Sabi ko, chat na lang ako sige.
Ah, friends mo ba sa Messenger?
Hindi.
Eh, paano mo nag-chat?
Yan, no? Dali mo ang cellphone mo. Huwag mong maiwan.
Dai, pa-connect, Dai.
Huwag mong hinday doon.
Doon na ako mag-charge, no?
Saksak mo yung ano mo, charger mo yung Dai.
Ay, di pa rin mo dahil. Bili ka ng kwan ko, Roger, mamaya.
Hindi, mabenta ko si Inday.
Mabalik ka ng kwan, charger. Nandun, no? Mura lang charger.
200. Charger ka lang.
Hindi naman sakit sa bulsa yun.
Sarap ba ito? Dami ang palaya. Yung dahon. Malunggay.
Kita yung laking subo ko dito, ah.
Kaya mamimilipit na naman ang katawan namin mamaya. <laughs>
Tapos nyo na mamaya yun.
Hmm?
Tapos nyo na.
Oo, oh, tapusin namin. Kasi sinabihan na kami na tapusin nyo na.
Hindi madali. Hindi mo wala eh. <laughs>
Bawal tumingin tayo sa probinsya ko.
Kala ko gumawa sili.
Kasi pitas ko ng hapon yun eh.
Ito ba pinas mga pon? Candy guys, oh.
Buti tinapon na, buti tinapon natin.
Candy. Pampagana.
Roger! Oh.
Naka.
Ay!
Ano?
Ayaw mo yan?
Kaya na yung sili.
Tamis-tamis kaya.
Hinog naman yan. Tamis.
Sabi nga sa comedy. Hinog na nga binigay ko, angal pa. Ano bang binigay mo? Sili oh. Akin nga berde, kanyang pula, angal pa. Hinog na nga.
Ano naman eh. Pag mahinkuan to, pula, hinog na yan, tamis.
Pula na yan eh.
Tikman mo.
Matamis na.
Tamis yan. Di naman sili to. Anong English sa sili?
Hmm?
Anong English sa sili? Anong English sa sili?
Chili. Chili.
Sili ba din?
Candy. Ang English sa sili ay candy. Ay, ito, higad. Mga kape. Nakita ko, sinama ko na dyan sa niluto ko.
Mm.
Higad.
No?
Hmm.
Sabi ko sa'yo, ingat ka.
Nilagay ko nga naman siya sa munggo kanina. Yung kulonggo.
Kinakain yan?
Hmm.
Kaya siguro na kanin ko rider, taba-taba.
Ang daming gabi ron ah.
Nga.
Puro pula nga lang. Ano puti.
Namatay yung puti doon.
Yung puti kasi pwede mo idiretso luto.
Makati.
Yung pula hindi mo pwede diretso. Makate.
Excuse me po.
Nami yata kilikili ko.
Di naligo si Bayaw. Hindi pala akong ligo eh. Lunggo pa naman to. Hindi na ako maligo.
Na. Sabi nga sa akin ng utol ko, huwag ka na maligo, wala akong katabi.
<laughs> Sabi Marcel kagapon.
Kanin ba yun?
Hmm?
Ang kanin?
Wala na.
Wala.
Oh guys, bamahiri na siya, nagpadede siya oh.
Tama na?
Bako? Ano?
Kaya pa, gutom ako eh.
Wala akong gana.
Hmm?
Wala akong gana.
Pinakita na si Inday doon. Ganahan na siya. Hanap, tingnan mo yung mga CCTV ha. Magkaroon kayo sa...
Pwede na sa sulok-sulok yung patayo.
<coughs> Sabik pa naman yun, Kuya Roger.
Hindi ka makaano ron kasi nga maraming ano.
Alis yun sila, ma'am.
Ha?
Sabihin ko pa, ma'am, alis muna kayo. Sabihin ko sila yan.
Yung mga bata talagang wala, estudyante.